Entrance ng grotto. Uh. Uh. Alright mga chonga, good morning. So dito tayo sa grotto kung saan isa ito sa tourist spot mga kaibigan, no. Ayan mga par. Medyo mataas yung ano, yung hagdan nito pababa dito sa may grotto, no. Meron tong kuweba, no, na pwede nating uh, pagliguan. And then may lagusan siya papunta sa may sa dagat talaga mga par. Pero pwede kang maligo dito dahil meron ditong uh, isang parang kuweba, malaking parang swimming pool mga par, na kailangan mo magsuot uh, ng life jacket for safety. So ayan mga para, kung gusto niyo uh, lumigo sa ganito kagandang ano no, part ng uh, ocean. Woo! Wow! Alright, so mga par, ay, uh, nagpicture tayo dun, no, sa isang malaking bato. Ayan, medyo gusto kong maligo kaya lang kailangan natin ng uh, life jacket dito sa sa area na to, no. Maganda yung uh, swimming spot dito mga par. Alright. And then you come back to me. Woo! Alright. Woo! Alright. Look mga par, sobrang ganda ng view.
And this, yung mga par. So galing ako sa baba, no. Sobrang tinakbo ko pataas. Akala ko ganun lang ka, kababa, no. So hiningal ako. Sobrang sobrang taas pala dun sa mula doon sa baba papunta dito. Sobrang nakakapagod yung hagdan, sobrang taas. At beside doon, medyo talagang as in pataas talaga siya, no. Hindi siya yung tamang naka-inclined, hindi. Talagang pataas talaga na. Sobrang parang naka-right angle yung akitan mo, no, at pababaan. Maganda pag pababa, yung pataas ang mahirap. Tinakbo ko yung kalahati. Napalaban yung tuhod ko. <sighs> Napakaganda ng view dun sa sa grotto mga par.
Ang linaw ng tubig, blue blue, malalim. At safe naman yung mga naliligo dito dahil merong mga tourist guide at may mga lifeguard dun sa sa area, no. At syempre, maintain yung cleanliness, maging malinis dito sa area dahil uh, syempre pag nawala yung yung pagiging malinis dito sa area na to, papangit yung tourist spot dito sa sa part na to, sa grotto Vista, sa grotto nito, no, yung grotto. Sarap sarap maligo dun. Grabe. Kaya lang wala tayong life jacket. At dapat siyempre may kasama tayo dahil kung wala man, kailangan natin mag uh, siguro kumausap ng isang lifeguard, pabayaran mo, may bayad. Pero pag yung yung resident dito, wala siyang uh, entrance. Pero pag mga tourist, may mga entrance talaga. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-pasyal dito sa grotto, ayan, uh, gusto nyo makakita ng magandang view, magandang liguan talaga sa ilalim ng malaking bato. Dito yan sa grotto, Northern Mariana Island, Saipan mga par. Malayo nga lang ang travel. Nagmamadali tayo kasi wala pa tayong uh, kain ng lunch. Medyo tanghaling tapat na. Ngayon, papahinga lang tayo, then uwian tayo ng mga par. Wala tayong fishing bukas, fishing tayo mga par. Maganda pa yung panahon, flat pa yung tubig. Maganda pa mag-fishing. So ngayon, magpahinga lang tayo ng konti, no. Alright mga par, uh, picture natin yung ano, yung entrance dito sa sa grotto mga par.